Buy and sell ng rehistradong SIM cards, pinaparusahan 'yan ng batas. Narito ang inyong alas sa batas. Magandang araw, mga kakampi, Attorney Chel Diokno po. May tanong sa ating free legal help desk. Hi po, Attorney Chel, may bumibili ng SIM cards sa lugar namin. Yung mga narehistro na, yung mga narehistro na sa aming pangalan. Ang laki po kasi ng offer. Pwede po ba yon? Safe ba? Naku, bawal yan. Ang intensyon ng SIM Registration Act ay madaling matuntun ang may-ari kung kanino rehistrado ang SIM card, kung kinakailangan. Kung mag-buy and sell ng SIM cards na rehistrado na, tapos hindi binago ang registration, nakapangalan pa rin sa inyo yan. May parusa yan sa batas. Ayon sa Section eleven G ng SIM Registration Act, ibig sabihin, sa gawaing ito ay pwedeng makulong hanggang six years o pagmultahin hanggang three hundred thousand pesos o pareho. Ayon sa Department of Information and Communications o D I C T, may mga sindikatong bumibili ng napakaraming mga SIM card na rehistrado na para gamitin sa masama. Kung rehistrado na kasi, mahihirapan ng otoridad na matuntun ang totoong may pakana sa kalokohang ginawa ng gamit ng SIM card. Ang mahirap pa dyan, dahil nakapangalan sa inyo, kung gamitin yan sa scam, ay masasabit din kayo sa kaso. Ayon sa D I C T, kapag naghabla tayo dahil ginamit ang mga SIM cards sa panloloko, kasama sila sa habla ng criminal case. May posibleng parusa na nga sa pagbenta ng SIM card, may parusa pa sa gagawing krimen gamit ito. Kaya mag-ingat sa mga ganitong modus operandi at pangalagaan ang inyong SIM cards. Sana nakapagbigay liwanag ito and follow for more legal guidance. Kung kayo ay may problema o may gustong malaman tungkol sa batas, pumunta lamang sa ating free legal help desk sa w w w dot chel diokno dot com. Laging tandaan, ang kaalaman ay ating alas sa batas. Tuloy-tuloy po ang ating pag-vlog para sa kaalaman at kapakanan ng lahat. Mag-like and subscribe na, mga kakampi. This channel is for you.